Dito kami sa Bakala.
ما هذا مو حلو.
Kuha ko ng Pepsi ko. Kukuha ko ng aking Pepsi.
If you change the ice cream, it will be like,
No,
you change it with something
What do you want?
Babu. With
You don't want?
no.
What do you want?
ودح ودح
Yalla wahad bas, wahad bas.
قانونا.
Yalla, take.
No.
I don't know what's wrong. I want to buy ice cream also. One real. I want take one real. I think it's one real also. This one all is one real. This also is one real. Ano? Kulo one real. Hindi na open ay. Mahirap naman ng open eh. One real was run one real. Basta. Sandali. One. One real lahat ito. Ito yung gusto ko. Ito yung gusto ko. One real lahat ito, guys. Ayan, ang gusto ko ay ito. Ice cream. Ice cream. What's ice cream? Ice cream and then ice cream. I make it ice cream. And then I want to Doritos. I want to Doritos, guys. Ingatan ko. Ito na lang chips. Ito na lang ang aking kukunin, guys. At pupunta kami doon sa Hadika. Pupunta kami ng Hadika, guys. Ayan, ito na lang ang aking bibilhin. Ayan, guys. Merienda muna kami. Merienda muna kami, guys. Ayan. Sabi makukuka. Dalawa.
هذا قهوة مانجا وهذا ودش
Lipton. Hmm, dagawa. Ada siya eh.
يوس.
Hmm. Ayan, uminom kami muna ng coke.
Bago kami maglaro. Oh, sawi walking. Ano? Ay, aga ko. Lipton. Ako naman ay Pepsi. Mm. Wala. Sawa-sawa. Ah, nasawi. Nata, mapitakod ada halawa, ana. Ana, mapitakod halawa. Andun yung magkakapatid. Dal alawa kong dalaga. Istrab awal. Istrab awal ba din anda sawi illa, bella. Yalla. Dito. May dalawang Pilipina doon. Parang Pilipino yung driver nila. Hmm. Tala pa wasil labenak. Tala lab. Kuno na nura na. Yalla ro. Nakali na bas. Yalla tala peras bada. Hena ilab na tal. Ruada guru na Madam Nora. Ayan, pupunta na naman sila doon. <laughs> Yay!
Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Na lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. Lumipas man ang panahon, di pa rin nagbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Pagkat ikaw pa rin sinta, ang siyang dal. Handa akong magparaya Kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Na lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. Lumipas man ang panahon, di pa rin nagbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Pagkat ikaw pa rin sinta, ang siyang dala.
Yeah. One, two. <laughs> Kalas na. Buwan ng Hatika guys, park. Maluwang dito, madaming mga tao. Kanya-kanyang kanya-kanyang Yalla sura. Kanya-kanyang upuan. Kanya-kanyang upo. Di ba ang dami? Kanya-kanyang upo. Kanyang upo, kanya-kanyang upo guys. Ewan ko kung anong oras kami uwi. Mga one hour lang kami siguro dito. Ayun na yung alaga ko. Pauwi na kami. Ayan, konting mga tao yan. Pilipino yan, Pilipina. Alright. Pauwi na rin kami. Maluwang ito, andun pa. Ganito rin yung sa doon, doon, sa doon, sa dulo. Maluwang. Ayan, pauwi na kami mga kainday. Sway, sway, apawa, sway, sway. Ayan, nagbabicycle yung mga alaga ko. Bilis-bilis sila mag-bicycle. Ayan, thank you for watching. Ayan guys, don't magkalimutan mag-iwan ng comment kung ano masasabi niyo sa aking video for today sa Hatika.
Ayan. Don't forget, like and subscribe. Marlyn Lozano. Mag-iwan ng bakas. At kalimbangin na rin po ang notification para update kayo dito sa aking buhay O F W in Riyadh. Ayan, shout out sa mga ka-E D C dyan. Shout out. Bye-bye. See you next vlog.
Dito. May dalawang Pilipina doon. Parang Pilipino yung driver nila. Hmm. Tala pa wasil labenak. Tala lab. Kuno na nurena. Yalla ro. Nakali na bas. Yalla tala peras pera. Hena ilab dyan na tal. Rueda guru na Madam Nora. Ayan, pupunta na naman sila doon. <laughs> Yay! Yeah. One, two. <laughs> Kalas na. Buwan ng Hatika guys, park. Maluwang dito, madaming mga tao. Kanya-kanyang tum, kanya-kanyang Yalla sura. Kanya-kanyang upuan. Kanya-kanyang upo. Di ba ang dami? Kanya-kanyang upo. Kanyang upo, kanya-kanyang upo guys. Ewan ko kung anong oras kami uwi. Mga one hour lang kami siguro dito. Ayun na yung alaga ko.
Pauwi na kami. Ayan, konting mga tao yan. Pilipino yan, Pilipina. Alright. Pauwi na rin kami.
Maluwang ito, andun pa. Ganito rin yung sa doon, doon, sa doon, sa dulo. Maluwang. Ayan, pauwi na kami mga kainday. Sway, sway, apawas, sway, sway. Ayun, nagbabicycle yung mga alaga ko. Bilis-bilis nila mag-bicycle. Ayan, thank you for watching. Ayan guys, don't magkalimutan mag-iwan ng comment kung ano masasabi niyo sa aking video for today sa Hatika. Ayan. Don't forget, like and subscribe. Marlyn Lozano. Mag-iwan ng bakas. At kalimbangin na rin po ang notification para update kayo dito sa aking buhay O F W in Riyadh. Ayan, shout out sa mga ka-E D C dyan. Shout out. Bye-bye. See you next vlog.